According sa MWO Jeddah, may mga Pilipino hong nahuli sa Saudi Arabia. Ayon sa kanilang post, straight to the point, bawal talaga ang bading sa KSA. Kaya mga bakla ay tinatago ang sexual preference nila. Kung ikaw isang bading at nandito ka sa Saudi, itago mo na yan please. Huwag magdamit ng pambabae at huwag mag-makeup. Hindi po pwede ang batas ang sumunod sa gusto natin. Tayo ang dapat sumunod sa batas na kinaroroonan natin. Na-deport kamakailan ang ilang OFW na nakapiit sa Immigration Deportation Center ng Shumeishi. Ang problema, pinalitan naman ng bagong huli na bakla at kinasuhan sila di umano ng immorality at prostitution. Ito po ang impormasyon na nakarating sa amin kahapon lang. Mga kapatid, hindi po ito ang Pilipinas, Saudi po ito at igalang natin ang kanilang kultura at batas para makaiwas sa problema. Pati ang pamilya natin ay nadadamay sa mga ganitong suliranin pag nalagay tayo sa piitan. Wala na akong masabi. Sana yung kakilala ko, hindi yun yung nahuli. Kawawa kayo. Ay. Prayers for your puwet.